Mga kapatid, bukod pa sa mga nabanggit na paniniwala ng mga Muslim, ang Islam ay mayroon din limang haligi at dapat gampanan at isagawa. At paniniwala ay hindi sapat. Ang paniniwala ay walang gawa, ay walang buhay o saysay. Ang Islam ay sumusunod ay narapat isagawa ang isang Muslim bilang pangunahing daan tungo sa kaligtasan upang matamo ang biyaya ng Allah subhanahu wa ta'ala, ang Panginoon ng mga daigdig. Haligi ng Islam, mga kapatid, meron tayong lima. Ang una, ang shahada. Pagsaksi na walang tunay na Diyos dapat pag-ukulan at pagsamba maliban sa Kanya. At si Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang kanyang huling sugo at propeta. Pangalawa, mga kapatid, ang sala. Ang pag-alala ng 5 beses na magdasal sa maghapon bilang pagpasalamat at pag-aalala sa Allah subhanahu wa ta'ala, ang Panginoon ng mga daigdig. Ang zakat, mga kapatid, pagbibigay ng takdang kawanggawa, ito ay pangatlo. 2.5%, 2% sa tirang kayaman o salapi na ipon sa loob ng isang taon. Ito ay pinamimigay sa mga nangangailangan at narapat makinabang. Pangapat, mga kapatid, ang siyam. Ang pag-aayuno tuwing buwan na Ramadan at sisagawa ang tanging Allah subhanahu wa ta'ala lamang upang maipadama ang pagiging matapat sa Kanya. Panglima, mga kapatid, ang Hajj. Ang paglakbay sa banal na tahanan ng Allah subhanahu wa ta'ala minsan sa tanan na buhay. At sino man may tamang kaisipan, mabuting kalusugan, at may sapat salapi, alhamdulillah, para makalakbay sa banal ng tahanan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ang haligi na babanggit ko kanina, narapat paniniwalaan ng at gampanan ng taos-puso bilang pagsagawa ng pangunahing pagsamba, pagsunod, pagtalima at pinag-utos ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ayon sa banal na Quran, nilikha ko. Ayon sa banal na Quran, chapter 51, 56, nilikha ko lamang ang jin at tao upang sambahin ako. Sa dahilan ng Panginoon Diyos, nagbigay sa pananampalataya Islam. Ito ay tanging relihiyon lamang magpalaya sa tao sa kanyang nakabilanggo sa huwad na maipaliwanag na doktrina. Ang mga huwad na doktrina ay gawa lamang ng tao, kaya't kailangan hindi magiging malaya ang sangkatauhan. Ang Islam lamang ang pananampalataya pinapadala ng dakilang lumikha sa sangkatauhan. Ayon sa Banal na Quran, sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa chapter 3 verse 19, katotohanan ang kapahayagan sa paningin ng Allah subhanahu wa ta'ala, ang Panginoon Diyos ng mga daigdig, ay ang Islam lamang. Ito ay pagsunod, pagsuko at pagtalima sa Kanya.
Tanging Islam lamang matagpuan ang ganap at patnubay sumasaklaw ng bawat bahagi ng aspeto ng buhay. Ang alituntunin ng dinadala ng mga propeta ay binigyan ng ganapan ng Allah subhanahu wa ta'ala kay Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaya naman mga kapatid, Islam na nagbibigay ng maliwanag, praktikal at ganap at alituntunin ng kanyang isinakatuparan ng tao sa kanyang araw-araw pamumuhay. Ayon sa banal na Quran mga kapatid, sinabi ng Panginoon Diyos, chapter 5, verse 3, sa araw na ito ay aking binigyan ng lubos na katuparan ang inyong reliyon para sa inyo, aking ginawa ng ganap at tulong sa inyo, at piliin ang Islam bilang inyong reliyon. Meron pa mga kapatid na banggit sa banal na Quran, sa chapter 3 verse 85. Sinabi ng Panginoon Diyos, sino man na magnais na ibang reliyon maliban sa Islam, pagsuko, pagsunod, pagtalima sa kanya, kailanman hindi ito tatanggapin sa kanya. Mga kapatid, dapat na dapat natin higit natin bigyan pansin ang paghandaan at kabilang buhay. Mga kapatid, dapat tandaan natin ang anuman material na bagay o kayamanan na ipon natin sa mundo ito, hindi natin ito madadala sa kabilang buhay. Ang tanging madala natin mga kapatid at nakatulong sa atin ang mabubuting gawa at higit sa lahat ang tamang pagsamba sa nag-iisang tunay Diyos ang Allah subhanahu wa ta'ala. Mga kapatid, mapasalamat tayo ulit sa Panginoon Diyos kay Allah subhanahu wa ta'ala, natapos natin ang mga haka-haka o impormasyon na hindi malinaw sa atin. Sana meron kayong nakuhang aral kahit maliit lamang. At nawa tanggapin sana ng Panginoon Diyos ang maikling mensaheng ito, mapagbigay linaw sa inyo. Hangad kong maituwid ang anuman maling haka-haka o impormasyon bunga sa patuloy paninira sa Islam sa ating bansa hanggang sa ngayon. Gayon pa man, nais kong tumulong sa sinuman matapat at pinagkalooban ng Panginoon Diyos at maghanap ng tunay na daan tungo sa paraiso upang makatamtaman ang buhay na walang hanggang kaligayahan. Ang Islam lamang ang totoong reliyon sa buong daigdig, mga kapatid. Halina kayo sa katotohanan. Mga kapatid, kung meron hindi malinaw o kulang aking kapahayagan tungkol sa reliyon na Islam, ito ay nanggagaling sa akin, hindi sa aking reliyon, Islam. Gayunpaman mga kapatid, ang reliyon Islam ay isang tunay, sapat, at perpektong kapahayagan. Ngunit hindi ako. Kung meron man akong mali sa sinabi sa mensahe ito, sisihin sa akin, hindi sa aking reliyon na Islam.
Kaya ganun mga kapatid, gusto ko sana humingi ng tawad sa kulang sa sinabi ko, lalo higit sa lahat ang Panginoon Diyos ng daigdig, ang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hingi muna tayo ng panalangin sa Panginoon Diyos kay Allah Subhanahu wa Ta'ala bago ako magpaalam sa inyo mga kapatid. O Panginoon Diyos, gabayan mo po kami sa tamang landas mula sa lupa hanggang sa kabilang buhay. At bigyan mo po kami kaalaman tungkol kasaysayan, lalo na ang relihiyon na Islam. Amin. Mga kapatid, susunod muli, ako si Brother Kadil Hamsirabi Abdurasa, ang inyong lingkod. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu.
الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.